Hello mga katropa pits. Tayo po ay manunood muna ng paglalangoy ng ating mga isda. Dito po tayo naaaliw sa ating pag-alaga ng mga isda. Nakakasaya po at nakakatuwang panoodin kung paano sila maglangoy. Dati po ay ang liliit lang itong ating mga muling ito nung binili ko. Ngayon ay napaka lalaki na po at napakagaganda ng tingnan. Ayan po, nilagyan ko po ng halaman. Pinaparami ko rin po yung mga halamang yan. Ngayon po dati kakaunti lang yung halamang yan, yan nakapal na rin po. Mga ilang buwan pa ay makakapal na yan. Ang laki na po ng tiyan ng ating breeder na Danios. Sa mga susunod po yan ay papaanakin ulit natin, papaitlogin ulit natin, i-breed ulit natin yan. Ngayon lang po ay medyo nagtigil tayo sa pag-breed kasi wala na po tayong kulungan, paglalagyan sa kanila. Kasi ang bilis lang po kasing i-breed ng mga Danios, kahit po mga linggo-linggo ay nagbi-breed po sila. Yan po ang kagandahan ng Danios, continuous po ang breeding nila, wala po silang season. Ganda po ng ating mga balon muli, napaka-iiksi po ng katawan niyan. Ganda po ng kulay pati nila. Nakaka-willing pagmasdan.
Baka na diyan!
Yung pong isa, medyo itong isang balon muli natin ito. Ayan, nalangoy na yan. Buntis na po yata yan. Tap, nagtago po sila.
Bastos.
Laglag na. Nalaglagan po nung damo, dum, dumi. Inayos po kasi ng asawa ko yung taklob na yero. Ayan po mga katropa pits, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ah, pa-like and share po at pa-subscribe ng ating mga videos. Ay, maraming maraming salamat po.